Okay, we're live. <laughs> Pag-usapan natin. Magandang topic para sa inyo po. Seven warning signs sa babae na hindi dapat binabaliwala, dapat pinapacheck to agad kasi posible maging seryoso ito.
Mhm.
Okay? Ito yung mga, pag ibang sintomas, pwede nyo wag pansinin. Pero pag itong pitong sintomas, mas maganda magpa-check up para sigurado.
Mhm.
Okay? Number one, hirap na hirap huminga. Okay? Pag bigla kayong <clears throat> bigla kayong nahirapan huminga, lalo na sa kababaihan, ah, hindi binabaliwala yon. Oo. Meron kasing nahihirapan huminga na ninenervyos lang, kinakabahan lang, ganun lang. Pero yung ganun naman, alam mo naman yung hirap huminga ng nervyos eh. Sa babae kasi, iba ang sintomas ng heart attack sa babae kumpara sa lalaki. Sa babae, pwedeng, di ba yung heart attack, masakit dibdib, di ba? Pero sa babae, pwedeng dito lang, jaw pain.
Mhm.
Pakala mo masakit ipin mo, heart attack pala. Hinihingal, tulad na sinabi ko, shortness of breath, hingal lang pala, uh, heart attack pala. Nasusuka, pinapawisan ng malapot.
Mhm.
Ibig sabihin, bumabagsak yung blood pressure yun eh. O sinisikmura. Tapos lalo na kung may hingal, pwedeng yun ang symptoms ng heart attack. Lalo na kung may edad na yung babae, forty, fifty years old, uh, may history ng heart attack sa magulang or stroke. Kaya basta hinihingal, hindi dapat na hinihingal. Pwede sa baga, pwede sa puso. Number two, biglang namanhid. Kahit anong bagay na biglang namanhid sa muka, eh, biglang namanhid dito, eh takbo agad sa emergency room. Kasi pag biglang namanhid, ah, lagi, lagi sasabihin ng doktor, baka stroke eh. Baka stroke. So, biglang namanhid, biglang nabulol, biglang nalito, biglang walang makita sa mata na isa. Oo. Kasi yung utak natin, may parts yan eh. Pag dito nabarahan sa likod, mabubulag. Pag dito sa likod, hindi makalakad diretso. Pag dito, masakit ang ulo. Pag dito sa kaliwa, kanan, manhid o hindi mataas yung kamay. So, lahat yan, basta bigla.
Mhm.
Basta bigla. Okay. Number three, Doc Lisa, ikaw linya mo to. Biglang dumami yung regla na hindi naman madami dati.
So, mas malakas ang bleeding kapag merong regla. So, yung labas ng regla, malakas na malakas. Buo-buo, tapos uh, ilang pasador, more than five pasador in a day, na minsan kailangan mo pa nga na mag-diapers.
Hmm.
So, masamang senyales po ito.
Tsaka yung regla, never dapat may buo-buong dugo, di ba?
Minsan ba may bubo? Normal ba yun?
Ah, pag madami na kasi magka-clot talaga yon. Tapos mapapansin mo, bakit mas lumalaki yung puson? Pero yung iba akala tumataba lang. Yung pala baka may tumor doon sa ovary o kaya eh doon sa bahay bata.
So, pag yung regla mo, alam nyo naman normal nyo. Kung normal nyo, dati four days na mahina, tapos biglang lumakas bigla. Ang possibility, papacheck tayo sa O B, gynecologist, pwedeng may myoma. Myoma, maraming may myoma, may bukol sa matres. Or, uh, pwedeng may yun ang cervical cancer, uterine cancer, o mamaya buntis, nakunan pala. Di ba? May ganun eh. Oo. So, yung biglang malakas na regla, ayaw natin. <clears throat> Bukod sa malakas na regla, ito rin isang symptom yung abnormal na dinudugo kahit walang regla, lalo na after menopause. Doc Lisa. <clears throat>
Oo. Ah, idagdag lang natin, minsan masakit ang puson. Sobrang sakit din ang puson kapag nag, kapag, ah, panahon ng regla. Tapos yun nga yung abnormal vaginal bleeding. Ah, dapat wala ng regla. Pero bakit nagkakaroon ng regla bigla or kaya after ng contact, pwede rin yun, nagkakaroon ng dugo. So mga senyales ito na kailangan natin pumunta sa O B G Y N.
Pwede rin kasi yung uh, endometriosis eh.
Mm-hmm.
Meron din sakit na, ito naman, number four symptom. Pag nagtatalik, masakit.
Mm-hmm.
Okay, hindi dapat masakit pag nagtatalik. Baka may tinatamaan sa loob. Minsan, endometriosis. Ito yung may maliliit na bukol-bukol sa matres, sa cervix na masakit. Pwede rin naman may discharge, di ba? Pwedeng, so maraming possibility, endometriosis, may cervical cancer, very common, uh, pwede ring myoma. Kaya papacheck tayo sa O B. Normally, ano bang ginagawa ng O B, Doc?
Oo. Number one, ipapap smear. Papap smear kayo, tapos hintayin lumabas yung resulta.
Yes.
Pag mukha ng anemic dahil sa sobrang bleeding, kasama na yung mga blood test tulad ng C B C, tapos urinalysis.
Eh, mga babae madalas anemic, di ba? O, kasi nga, regla, regla na regla.
Ah, hindi. Ma- Ac- actually, hindi po anemic ang mga women. So, kapag naging anemic sila, medyo kailangan hanapin bakit bumababa yung red blood cells.
Mm-mm. So, pag anemic kayo, papacheck lang C B C, makikita ko ano yung uh, kulang, di ba? Tignan natin bakit nagbi-bleed palagi, di ba? Number five, kahit anong nunal o Nunal o kahit anong laman-laman na nakikita mo dito sa bibig, sa katawan, uh, kailangan papacheck. Lalo na pag nunal, <clears throat> iba-iba kulay, <clears throat> medyo maitim, medyo malaki ang itsura ng nunal. Sa,
Mas malaki sa dulo ng Mongol pencil.
oh, dapat kasing laki lang ng dulo nito. Parang ganyan lang siya.
Oo, tapos biglang lumaki.
Oh, maliit lang yan. Ganyan lang dapat kalaki. Like itong nunal mo, pinatanggal na natin.
Mm.
Wala na. O, pakita mo nunal mo.
Wala na po, pinatanggal na natin.
Ilan na lang natira? Meron pa eh.
Ayan, konti na lang po.
Ayan o, oh, oo. Pinatanggal natin. Pati dito sa likod mo, pinatanggal ko na rin, di ba? Sa likod, meron ka rin dito sa likod eh.
Mm.
So, dati kung tingnan niyo yung mga video ni doktora, may malaki siya. Kaya lang, eh, hindi mo alam kasi, baka magbago bigla.
Mm.
Di ba? Eh, dito sa kamay mo, tinanggal mo rin.
Ah, wala na rin po.
Pakita nga, ano yung tsura?
Ito, dito, wala na rin.
Wala na. Peklat na lang, oh. Dati, ang laki din yan eh. So, pinatanggal yan kasi hindi natin alam, mamaya busy tayo. Yung nunal, pwedeng mag-transform, maging cancerous bigla. Diba? Kaya habang maliit pa yung nunal, tanggalin mo na lang. Diba? Para wala nang issue. Lalo na kung nagagasgas yung parte, diba? So, skin cancer possibility yon.
Sa dermatologist po ang nagtatanggal ng nunal, madali lang po yun, outpatient lang, parang siniscissors lang nila, parang binunutan lang ho kayo ng ipin.
Mm. Mm-mm. Okay. May gastos konti.
Mm-mm.
Oo. Number six, itong symptom, hindi, hindi dapat binabaliwala. Kahit anong bukol sa suso, kahit anong discharge sa suso, sa nipple, basta may discharge, may bukol, eh, serious sa akin within, within one to two weeks, dapat magpa-check agad sa surgeon, sa surgeon. Doc Lisa?
Ang pinupuntahan hong doktor ay surgeon. Ah, mas maganda po, mas maliit pa lang ipatanggal na. Huwag nyo na hong hintayin na sobrang laki kasi para mas maliit din ho yung peklat at mapabiopsy. Huwag ho kayong matatakot sa mga biopsy. Kailangan ho yun para malaman nyo kung cyst lang ba. Pag cyst, ibig sabihin tubig lang or laman yung nasa loob at hindi naman tumor.
Okay. So, sa breast, number one killer natin talaga, breast cancer. Ah. Ang Pilipino, sa lahat ng, ewan ko, baka, baka sa lahat ng lahi, i-check nyo. Pero sa Asia, tayo number one sa breast cancer. ten percent ng kababaihan sa Pilipinas magkakaroon ng breast cancer. Ganun kataas, ten percent. Sa ibang bansa, baka one percent, two percent. So, meron ang archipelago ng Philippines na nagpapa-breast cancer. Either lahi, either pagkain, Ewan ko, yung mga kinakain natin. Uh, either usok o tingin ko meron tayong kinakain hindi maganda. Kaya maraming may cancer dito sa atin. Kaya sabi ko, gusto ko i-check lagi yung food natin. Baka sunog, yung mga delata, hindi natin alam eh, yung luto. Oh, there's something there. Kaya ten percent ang breast cancer in the Philippines. Yes.
Tapos po, kapag malaman nyo ng maaga, ipagamot nyo po, pa-opera nyo, huwag kayong matatakot. Kasi nung nag-iikot tayo, may lumalapit sa akin, mga mister po, nalaman daw may bukol, nakapa, or kaya may lumalabas sa suso. Lalong hindi nagpagamot, nagtago. Kasi takot daw i-biopsy. Mali po yun. Kapag maaga nalaman, mas madaling gamutin. Tsaka meron hong mga ospital, libre na opera. Kasama po sa PhilHealth din, depende kung maagang stage. Ah, sila na po ang sasagot ng chemotherapy nyo. Alam ko hanggang two A. Parang libre po yata sa PhilHealth. So, wag ho kayong matatakot sa gastusin. Pumunta ho kayo sa pampublikong ospital o ibig sabihin yung gobyernong ospital na pinakamalapit sa lugar nyo at ipatanggal agad. Ah, madali lang po yan. Minsan kung sinlaki lang ng holen, mas madali tanggalin. Hanggang golf ball nga natatanggal pa outpatient eh. So, tiyagaan nyo na ho. Wag ho kayong magtatago. Maling-mali ho yun. The earlier, ang lahat ho ng tumor, ang tanging gamot ay tanggalin po yung tumor. Kasi pag tinanggal nyo na, di wala na sa katawan nyo. Habang nasa katawan nyo yon, palaki ng palaki, kumbaga nga sa math, multiply ng multiply. Eh, di ba ang gusto natin maggamot? Yun lang ho ang panggamot, tanggalin.
Okay.
Yun.
Kung may matigas ang ulo na babae, na lalaki, na mister na ayaw ipa-opera, basta simple lang.
Mm-hmm.
Paano ba natin na-explain? Palagay natin, ako mahilig ako kumain ng mangga. May mangga tayo, gusto natin kainin. Di ba yung mangga madalas may bulok sa tabi? May itim.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? So, paano mo kakainin yung mangga? Simple lang, yung itim na parte, hihiwain mo yung itim, tanggalin mo. Mamaya, may uod pa dun sa itim na yon, nabubulok pa. So, tanggalin mo yung itim para makain mo yung mangga. Ganon din sa cancer. Kahit anong cancer sa katawan, basta bukol-bukol, kung ano man yon, first step, tanggalin siya sa katawan. Pag nasa suso, wala siya nasa suso, tanggalin na yung suso. Di bali na walang suso, buhay pa yung misis mo. O, ayaw mo patanggal yung suso, eh parehong mamamatay, mapupunta sa libingan yung buong misis. Hindi, I mean, uh, uh, sasabihin ko sa'yo diretso.
Mm.
Oo. Pag kumalat stage one, stage two, stage three, uh, pag nag-stage four na yan, yung cancer, kumalat na sa lahat. Hindi mo na matatanggal yung buong katawan ng misis. Mamatay siya. Kaya habang nandito pa lang, tanggalin na. Pag nandito yung sa mukha niya, tanggalin na.
Mm-hmm.
Pag yung matres may cancer, pag kailangan, tanggalin na yung matres.
Yeah. Mabubuhay naman po ng wala nun.
Oo. Pag cancer sarcoma sa kamay, sa paa, minsan putulin na lang. Ganon talaga yun.
Tanggal-tanggal. May brain tumor, tanggalin yung bukol kung kaya pa. Sa baga, pag nasa labas yung bukol, matatanggal. Pag nasa loob yung bukol, mahirap. Pag mga leukemia, hindi matatanggal, nasa loob eh. Diba? Mga chemo yon, radiation. So kahit ano, tanggalin para buhay pa si misis. Diba? Mas okay siyang buhay na kulang ng dalawang breast o isang breast kaysa mawala siya sa mundo. Ako nga sabi ko, pag ako nakachamba, nakapasok tayo sa gobyerno, nanalo tayo, lahat ng bukol ninyo papatanggal ko. Naku, lahat yan libre, papasok kayo sa public hospital, tanggal, tanggal, tanggal. O, lahat ng cancer dito, tanggalin. Kasi pag tinanggal mo yan, buhay yung tao. Ang dami nang namatay. Sa tinanda ko na to, fifty-eight na ako ngayon, lahat ng nakita kong bukol na na stage four namatay, kakaawa. Tsaka babaho yun, mabubulok. Bulok yung sa, bulok yung sa matres, talagang mangangamoy bulok. Kinakain yung bulok nung cancer eh, mabubulok yan, kakainin yung buong katawan. Kaya maaga pa, tanggalin, di ba? Umutang, kumuha ng pera kahit saan, magmakaawa sa politiko, pag nakita tayo kung kaya ko bigyan ng pera, pero kung government money, tanggal lahat yung bukol na yan, ha? Sana may na-convince ako, ha? Kung mahal nyo si Mister, si Missus, yun, tanggalin agad. Okay? Uh, number seven. Sobrang pagod, laging pagod, mahina, at namamayat. Yan. Maraming mga sakit to. So, pag ang babae, hindi dapat laging yung hinang-hina, pagod na pagod, lalo na kung namamayat, alam mo, iba na yun eh. So, maraming dahilan. Pwedeng anemic, di ba? Anemic. Pwedeng may kidney problem pala. Kidney, liver problem, pagod din yon. Diabetes na hindi ginagamot, uh, pagod din yon. Thyroid, hypothyroid. At syempre, maraming cancer ang pwede magtago sa katawan. Parang yung mga pancreatic cancer.
Mm, cancer sa tiyan.
Yun ang mahirap. Pancreatic cancer, para tanggalin. Nako, ang laking hiwa. Ay, paano nasa gitna ng, ng sa may tiyan niya, ang hirap. Kahit stomach cancer, di putol yung stomach. Colon cancer, colon cancer, putulin yung colon.
Sikmura.
Kaya may colostomy pa dito, nakalabas na yung ano dito, pandumi nila. So kahit ano, matatanggal. Maganda nga sa breast na sa labas eh. O dito sa balat eh. Kasi pag hindi mo tinanggal, i-spread yan.
Mm-hmm.
I-spread sa buto. Pag pumunta na sa buto, wala na tayong laban. Paano mo tatanggalin ang buto?
Diba? Kaya stage one, tanggal. Cancer ang kalaban natin. Yan ang sumisira sa katawan natin dahil eh, pagkain natin laging mura siguro kung anong chemical pa. Okay? Bali, ito lang yung seven symptoms na ignore. Dagdagan ko lang isa. Uh, added, number eight yung, uh, ngayon ko lang naisip eh, pag maitim ang dumi, di ba? Yung maitim ang dumi o may dugo sa dumi, colon cancer ang binabantayan.
Yes.
Okay, Doc Lisa, you have something?
Yung iba naman minsan, ah, sinat-sinat, naglalagnat, ah, sign din po yun ng baka may cancer.
<clears throat>
Yung hindi alam bakit nagsisisinat.
Tignan nyo lang yung lahi nyo. Basta may lahi kayo ng cancer sa pamilya, uh, malaki risk na, basta nasa Pilipinas kayo, ano, ko, uh, breast cancer talaga sa, sa babae ang number one.
Mm-mm.
So, check up sa O B. Huwag matakot mag-check up sa maraming doktor. Huwag sabihin, ay, nagpa-check up ako eh. Sabi, walang kaso eh. Hindi. Ba't mo aasa buhay mo sa isang doktor? Huwag mo iasa buhay mo sa isang doktor. Malay mo, mali yan nasabi. Di ba? Magtanong ka sa tatlo. Tatlo, apat, lima. Oo, mas marami, mas maganda hanggang makahanap ka nung tama. Ganun yun, para sure tayo. Tapos, pwede sa O B, pwede family med, internal medicine. Ang tips natin, uh, short tips lang. Siyempre, alam nyo naman yung tips ko sa healthy food, sa kababaihan, yung sa timbang ng babae, mas maganda hindi mataba. Tama lang timbang. Tapos, uh, sa environment, di ba? Kung ano man yung mga usok, dumi sa paligid, sa pagkain. And number four, ito lang nakita kong tip, parang yung safety, Doc Lisa. Marami namamatay na parang hindi lang safe.
Na-aksidente lang. Sa bahay.
Nabanggaan ng motor, naaantok, o, o, o nahulog sa C R, ang dami, o naipit, o biglang bumagsak.
Oo.
So, maraming mga hindi dapat na kinamamatay o may nakaaway, di ba? Like ngayon, may nababalita ako, na, may nabasa ako, road rage eh. Alam mo, delikado ang driver. Kasi pag ang driver nakakita ng may topak na ibang driver, <laughs> o may topak na, sorry, baka may mga may hawak ng barel, o baka gwardiya, o baka guard, o police na minsan, baka, di ba? Basta may hawak ng mga ganyang mga barel, huwag niyong aawayin, huwag kayong makikipagtalo. Pagdating sa kotse, isang tip pa pala to ah, bawal tignan yung mata nung taong galit. Di ba? Nagigitgitan. Do not make eye contact doon sa taong galit sa'yo. Kasi pag nagtingin na kayo sa mata, gera na yon, barilan na yon. Oo. Kasi pag nagtingin na kayo, na, nasisira ulo nung, nung kasama, ay, tumingin na sa akin, masama ang tingin. O, marami namatay sa masama ang tingin. Healthy na lang, red foods. Okay? Sa mga kababayan, short tips ko lang to. Red foods, maganda sa puso. Ano tong mga red?
Red or orange. Kamatis, orange, red. Carrot, orange.
Kalabasa.
Kalabasa, red din. Ha? Mga healthy yan, red or orange. Strawberry, red na red. Apple, red din yan. Pakwan. O, yan ang mga healthy. Grapes. Grapes, pakwan, apple, strawberry, tomato, carrot, mapupula, magaganda. Kahit yung sili, di ba? Yung uh, may, may bell pepper na red, di ba?
Yes.
Okay, final tips, Doc Lisa, sa mga takot magpa-check up dahil walang pera.
Yes. Kung takot ho kayo magpa-check up, pumunta ho tayo sa mga gobyernong ospital. Ibig sabihin, yung mga regional hospital, provincial hospital, district hospital. Ah, ipagtanong nyo po kung libre doon, mag-check up ho kayo at tignan nyo kung magagamit nyo yung PhilHealth nyo. Depende sa sakit nyo, huwag hong magtatago. Kung kailangan manghingi sa mga kamag-anak, gawin ho natin.
Okay, thank you so much. Salamat po. Paki-share, ha. Paki-share sa mga kaibigang babae, pati rin sa mga mister para alagaan nila ang mga misis. God bless po. Thank you.